Ito po ay yung sa bakuran talaga namin. Yung una pong pinakita namin ay yung bakuran ng nanay ko noong bagyong Quinta. Ay ito po pala ang nangyari sa aming bakuran, oh. Yung mga sa punong saging natumba. Ayan po, pati mga puno ng tumba rin. Anong gagawin ko na dito para ma... ng siniguelas. Ayun po, natumba rin.
Lihis. <laughs> Lihis po.
Ay, ito po. Ayan. Ito po, may bunga ng saging na isa. Ayan po, bago lang siya namumunga. Pero ang ginawa po ng bagyong Quinta. Ayan po. Ang bunga niya. Kaya lang, ang ginawa ng Quinta, ito.
Tumba.
Pati ang aming mga gabi.
<laughs> Yung kamote natin, mama.
Yung kamuti namin. Yun po. Kasi, ito po, oh. Yung aking patola sana. Eh, wala nang nangyari. Na, uh, tanggal na rin. Ayan.
Si Quinta naman ay parang queen.
Ang puno ng uh, ayan, na, nahulog na ang mga sanga.
<laughs> Paper tree. Lagas na po yung bunga. <laughs> Lagas na po yung bunga.
Nahulog na po ang mga sanga niyan. Napakabasura po. Napakabasura na. Yung papaya namin. Ayan po. Ay, parang hindi ko na gustong tingnan. Oh, ano ba yan? Ganyan na ba ang nangyari sa aming mga, ha?
Dati na po yung mangga. Dati na po yung mangga.
Dati na po yung mangga, ito laang, yung, yung mga uh, pinya, mga saging, bagong tanim ko po ulit yan noong tag-araw na ng lockdown.
Yung saging. Ay, saging. Ay. Bali-bali na yung pinya.
Sa ako, nahalo sa kwan, sa ibaba, bunga.
Ay, ayan po yung bunga. Yung sinasabi mo.
Hmm. Ay, ito, ay, ito yung puno ng ano, saging na tampuhin. Ayan po, ang ginawa, oh. Naku, ano ba klase na ito, oh.
Bali na.
Sinira-sira ng mga dahon niya. Ito pala may nagtatampo. Ayun, mayroon na po ano, mayroon na siyang sibol.
May sibol na, ma.
Anong tawag dyan? Yung may suwi na po siya.
Yung baby niya.
Pero bagong tanim ko yan.
Baby.
Oh, may suwi na siya. Nakakatuwa naman. Nakakatuwa naman tingnan. Ayan po.
Tuwa. <laughs>
Yung pong puno ng papaya doon. Sa atis, oh. Pati yung mangga. Wala na. Yung mangga ni Maki na rin, na bali-bali na.
Ano ba yung mangga niya, mama? Ang dami namin pong tanglad na.
Ta.
<laughs>
Ang daming tanglad kasi ginagamit po yan sa, ano, sa lechon.
Opo.
Ito po. Dito sa kabila naman. Yung puno ng aming ano, aming papaya.
Ayan po. Ang gulo kasi ano ba nangyari dito? Ayan po. Sayang naman po. Oh, ay, tanggal. Yan.
Hala na, bali ang papaya.
Ito, nabalik po ang papaya. Wala nang bunga. Oh, ayan na po. Ay, yung tanim ko doon papaya.
Ay, kalabaw.
Lalaki. Ayan, pati yung mga tanim ko dito, ano, wala na rin. Papaya. Ayan po nangyari sa aming likod ng bahay, oh.
Watak.
Talsikan ang mga gawa namin.
Yero.
Ayan. Ganyan po nangyari sa amin. Ito pala yung mga yero din natin. Mm-hmm. Naipasok ko yan minsan. Ayan, ang gulo-gulo po ng bakuran. Kasi nga, ang nangyari sa ano, bagyong Quinta. Para nang ano, para nang hindi bakuran eh. Ito po yun oh. Wala nang dahon. Nabali na. Ayan oh. Puno po ng kalumpit. Sarap pa naman itong kainin. Kaya lang, wala na siya. Kawawa naman. Ayan, ang bakuran po namin, ayun. Nasira na rin yung bakod. Doon sa harapan. Ayan po, ganyan po nangyari sa aming ano, bakuran. Panibagong pag-aayos na naman. Ayan oh. Ganyan po ang nangyari sa aming bakuran.
Yung kasoy natin, mama.
Kaya, panibagong pag-aayos na naman kami nito.